Ayan mga sir at mga ma'am, samahan nyo kami sa aming pamamana. Ayan, kasama natin si Jebs T V. Ayan, si Jebs T V nagatudtod ng nagatudtod ng kanyang uh, pampalino ng mata.
Alright mga sir, wala na tayong patumpik-tumpik pa at sisid agad tayo sa pagsisid natin. Ito agad yung ating nakita. Ayan o, panos. Gumamit tayo ng blinker para mahuli natin at hindi siya makalayo sa atin. Ayan. First huli natin ngayon, isang pusit o panos. Ayan, masarap yan pang calamares at pang adobo. Ayan mga sir, yung mga ganitong huli ko, pang ulam namin yan. Alright, eto mga sir oh, napakaganda, parang bulaklak. Ayan, pero yan ay isang uri ng uh, lamang dagat na isang uri ng hayop. Ayan, pusit na naman sa pangalawa nating huli. Alright mga sir, pinapana ko na lahat na nakikita kong pusit, samantalang dati uh, pinipili ko lang. Mahal din kasi yung kilo ng ganito mga pusit, kaya pag nakaipon tayo niyan sigurado na makakabenta tayo ng maganda-ganda. Pero kung pailan-ilang piraso lang, pang ulam lang natin yan mga sir. Ayan, ayos mga sir. Napakagandang panain ng ganito kapag hindi siya mailap. Ito yung nakita natin. Balak ko sana itong panain pero pwedeng pwede pala nating dakutin kasi malayo siya sa butas niya. Ayan, muntikan pa na makakita ng kanyang butas na pagtataguan. Kaya dinakot lang natin. Ayan mga sir. Ayos eh, malaki-laki na rin yan. Siguro may one fourth yan o two hundred fifty grams. Napakagandang uh, huli natin ito mga sir. Ayan oh. Ayan, may tama na yan kaya hindi na yan gaanong mabilis lumangoy. Kasi solve na yan sa ating lagayan. Swak na swak na. Kapag nakablinker tayo, syempre ang target natin dyan ay isang panos o pusit. Ayan, pangatlong huli nating panos. Ayan, oh, manamis-namis pa naman yan mga sir, lalong-lalo na kapag uh, freshly caught. Dito mga sir, meron tayong nahuli o nakita pala. Si Jebs T V ang unang nakikita niyan. Pero, ayan, sininyasan na tayo para panain. Baka kasi makalayo pa. Kaya ayan, Napana natin at siguradong malapad ito mga sir. Ayan oh. Alright mga sir, malapad na samaral ang ating napana dito at malaki-laki na rin. Ayan oh, masarap na isda yan. Pangpaksiw at masarap din niyang uh, pangprito. Alright, malapad yan mga sir oh. Masakit din makatinik, parang danggit din. Ito mga sir, napakalaking pawikan. Alam nyo mga sir, napakalalim niyang pwesto niyan. Pero dito sa ibabaw, kitang kita pa rin, kaya nagtago agad tayo sa bato at nagapangbangga yun. Masakit din magpangbangga at nakanervyos din. Ito mga sir, mayroon tayong apanain dito na isang dalagang bukid na kapag tinamaan natin ay good size na yan. Ayan oh. Kapag kasi hindi natin tinamaan yan, ibig sabihin maliit pa. At hindi pa siya pwedeng hulihin. Ayan, pag tinamaan at natsambahan natin yan, ay ulam yan syempre sigurado. Pwedeng uh, pangpasalubong natin sa alaga nating pusa at pwedeng uh, pang-ulam na rin natin. At eto, dalawang piraso ito mga sir na mga ilak. Pero itong una nating uh, apanain syempre ay nakafocus tayo at hindi na natin nasundan yung isa. Malapad na ilak ito o danoy o kaya ay puyo kung tawagin dito sa amin. Ayan oh. Ayos mga sir. Malapad yung mga nahuhuli natin ngayong mga isda. Ayan, pangalawang malapad yan o malaki. Ilak o danoy. Ayan, shout out sa lahat ng nanonood ngayong gabi. Sana ay nag-i-enjoy kayo sa inyong panonood dahil uh, napakagandang mamana ngayon. Ayan, ito pa. Isang, ano kaya yan? Palasingsingan. Kasi meron niyang uh, singsing sa kanyang buntot. Ayun, oh, yung kulay dilaw. Kaya palasingsingan yung tawag dyan. Mabilis siyang sumuot kaya kapag nakita agad natin yan, pinapana kaagad natin. Hindi na natin pinapalayo. Kasi napakagaling sumuot niyan. Ayan, ayos mga sir. Ito pa, isa na naman yung ating target dito. Uy! Isa palang magandang coral ang ating nakita. Ayan. Ito pa. Papanain natin itong napakabilis ng tumago na palasingsingan. Kita nyo yun mga sir. Ayan oh. Kailangan nating patamaan sa mata yan para tablan siya. Medyo hindi na matilos yung ating pana. Kaya yan. Hindi na nga ni tinamaan. Kaya sinubukan nating dakutin. At ayan mga sir, pwede pala natin siyang dakutin. Ayan oh. Ayos.
Malapad na rin ito mga sir. Pang-ulam na natin ito. Ayan, isang palasingsingan. Bali dalawa na yung huli natin na ganito mga sir. At syempre, kapag meron tayong ganitong lagayan, ayan, napakabilis na magtanggal ng huli at diretso na, swak na agad sa lagayan mga sir. Next nating apanain, isang malapad na dalagang bukid. Ayan. Ayan oh. Malapad yan mga sir. Isang dalagang bukid. Ayan oh. Napakarami ng pinagdaanan ng isdang ito. Marami ng tama sa kanyang katawan. Pero siguro ay nakawala lang yan. Kaya ayan, sa atin ay wala siyang kawala dahil nahuli natin yan. Ayan oh. Ayos mga sir. Napakaganda ng isdang nahuli na, nahuhuli natin. Ito isang uh, si Anemone. Ayan, nasaan kaya si Nemo dyan? Pero parang hindi yun si Anemone o tirahan ni Nemo. Parang bukod yun. Ito pa, isang, uh, isang uri ng polyps. Ayan, meron pa siyang katabing sea star. Starfish. Ayun oh. Isang dalagang bukid yung nakatigil doon, nakatunganga sa atin at naghihintay na siya ay panain. Kaya ayan, nakahuli tayo ng dalagang bukid. Ito mga sir, nakahiga pa. Isang danggit. Ayan, bihira na tayo makikita ng danggit mga sir dito sa batuhan na pinamamanaan natin. Isang spot lamang pala yung pinamamanaan namin palagi kasi ngayon mga sir, nag-uumpisa ng lumamig yung tubig at talaga namang napakalamig. Giginawin ka talaga kapag wala kang suot na wetsuit. Kaya yung wetsuit na binili namin sa Higher Sports. Ayan, kung naghanap kayo ng uh, legit na bilihan ng wetsuit, Higher Sports sa Lazada. Ayan, meron tayo ditong nakitang lobster. Ayan, pero maliit pa. Yung isa doon ay uh, pinaglunuhan niya lang. Ito, pusit, nangingibabaw. Yun, sa pool. Ayan mga sir, ayos na yung ating nahuli dito. Panos o pusit. Hindi, hindi na natin pinalampas. At yan na yung last nating huli kasi nilalamig na tayo at uuwi na tayo. Ayan na yung lahat ng huli natin. Tamang-tama lang ito mga sir na pang-ulam at makakabenta pa tayo sigurado. Shout out tayo kay Boss Aljon Jimenez. Ayan, naghahanap ng pana. Kay Sir from Kinatarkan, Cebu. Shout out kay Rudy, Rodelas from ayun, Lars Hortelano at Birds T V, shout out po sa inyo. Shout out kay Kasagwan T V at kay Kasolid Mix Official. Shout out din kay J M Gileto from Boracay at Susain Tokuda. Shout out kay Archie Silvestre from Iba Zambales and Mamanaay T V from Leyte Pero, Road Choice Spearfishing Adventure at Boss Fishing Channel, kay Jones Peregrina, Tropang V I P, kay Island God T V, kay Sir Dondon at kay Reggie Gonzalez from Southern Leyte, kay Judy Driver at kay Richie Aparece Vlog, kay Begs Birds T V at kay Lislark Pumeda. Ayan, salamat po sa inyong panonood at pakisubscribe po ng aming channel.